Good day po sa lahat mga master, mga sir, at welcome po sa ating YouTube channel, Bird Moto T V. Huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi po kayo updated po sa ating mga bagong ina-upload na mga video. So nandito po tayo ngayon sa ano, bahay nila Sir ONIE. Ayan, nakita niyo po napakaganda, mahalaman po ang kanilang paligid. Ala, ayan po yung ano, yung ibunan po dyan na isang every ni Sir ONIE. So po, bali ito mga master, update po natin ito mga price at saka mga bagong pang-out ni Sir ONIE. Kasama pa rin kulungan, kasama pa rin po isang set na po yan. So ito po, samahan nyo po ako at pasukin po natin ang loob at isa-isahin po natin mga opa. Mga kargang opa na lang po yan mga master. Puro opa na lang po yan. Hindi na po kinarga yung mga post tsaka split. Tara, samahan nyo po ako mga master. So ito po, unahin na po natin ito. Ito, napakakinis na parisan na to. Ayan o, nakikita nyo po. Napakakinis po yan. Green opaline na lang po ang ano niyan. Ang karga po niyan. Uh, hindi na po natin babanggitin. Bahala na po kayo. Jackpatan na lang po sa mga makakuha nito. Available po yan, one seven po. Kasama na po lahat. Isang set na naman po tayo mga master. Nakikita nyo po yan. Napakaganda ng ibon. Napakakinis. At ito pa po sa kabila. Yan o. Far blue. Split opa. Kapares niya. Opaline blue. Ayan, nakikita nyo. Opaline blue tsaka far blue. Ayan, one seven. Isang buhatan para sa mga baguhan. Sa mga baguhang umiibig sa ating mga ibunan. Ito para sa inyo. Available po yan mga master. Isang set po yan. one seven na rin po. At ito po. Back to back far blue. May kausap si Sir ONIE pero hindi pa po nagre-reply. Sa mga gusto po nito, kasama na po kulungan yan. Uh, picturean nyo lang po at screenshot nyo. Pasa nyo po kay Sir ONIE. Back to back far blue, bayo po yan. Napakaganda ng ibon na yan, no? Yan. Banded pair po yan. Kasama na rin po kulungan. P M nyo po si Sir ONIE sa may gusto. Napakaganda, napakalinis ng far blue opa na yan na back to back. At dito, meron po dito, no? Uh, mga, eto, mga opaline. Ah, ONIE, ano pong karga nito? Yung dito po.
Ah, na, split dampalo yun sir.
Split dan palo.
Oo.
Ayan, ito po split dan palo. P M nyo lang si Sir ONIE sa price. Para hindi na po tayo magka-issue po sa pagtatanong nyo sa akin. Rekta na po ko sa kanya mga master. Split dan palo po yan. Rekta na po kayo kay Sir ONIE. Para sure ang presyo ninyo mga master. At dito po sa mga opaline dito, tsaka mga perso. May mga normal perso po dito mga master. Oh.
Yan. Alay lang natin ang konti. Ayan, may opaline po dito, five hundred isa. one thousand ang pair. Yung mga perso po dito, kahit two fifty na lang po. Ayan, may mga perso-perso po dito, mga master. Ayan, oh. Napakaganda, napakakinis ng mga yan. May opaline perso pa nga ata dito. Ay, normal perso lang po pala yan, mga master. Ayan. At dito po sa kabila, meron pa po. Palalabasin lang natin yung mga laman nito. Labas, labas. Ayan po, mga master. Palalabasin po natin. Ayan. Ah, back to back opaline po yan. Ah, split opa yung cock. Split opa yung cock. Ayan o. Banded pair na rin po yan. Ready to breed na po yan. Ito po, one seven kasama na rin po. Patukaan, painuman. Yan. Sa mga gusto mag-avail, P M lang po, mga master. Ito po yung update natin sa ibonan ni Sir ONIE. At dito po tayo, lilipat tayo sa kabila. Itong dalawa na to. Yan. Back to back opa rin po ito. Ganun din, one seven din po, mga master. So, bale yan, oh, mga back to back green opa. Yan. one seven po. Yan, napakaganda pa ng kulungan, halos bago pa. Ayan, oh, nakikita yan. Isang set na rin po yan. At dito sa kabila, meron po tayong opa pale palo hen. At saka split pale na yung ano, pied. Ayun sa likod. Ayan po, mga master. At bali po ito. P M nyo na si Sir ONIE sa presyo. Opa pale hen. Tsaka opa split pale yung cock. P M nyo lang po sa price. Ito po yung area na to. Yan, ito. Yung opa pale na hen. Yan, P M nyo lang po sa price. Ito, back to back. Ah, Parblo ata to, Parblo Opa and Green Ewing Opa line. So, wala tayong ilaw dito, no? Yan. Meron tayo dito sa loob. Yan, medyo madilim lang po, no? Pasensya na kung medyo madilim po tayo, mga master. Ah, yan po yung ibon. Wait lang, kukuha tayo ng flashlight. So, bali ito po, no? Ah, split opa, tsaka split opa pala, Parblo split opa, tsaka ano to, green opa Ewing. Ayan, banded pair na rin po yan. Sunset na rin po yan, no? Yan, kung nakikita nyo po yan, sunset na po yan. one seven din po yan, mga master. At meron pa po dito. Kabila.
At dito po tayo. Palalabasin lang po natin yung ibon sa loob. Green Opa Pale X I D yan. Ah, ito, isa lang po pala itong laman na ito. Ah, Parblo Opa Pale. Ayan. Parblo Opa Pale Hen po, mga master, sa mga gusto nito. Ito, available to. Ayan o, Parblo Opa Pale Hen. Ayan, kahit eight hundred lang po yan. Or, oh, eight hundred lang po. Out na po yan ni Kaoni. eight hundred lang po out ni Sir Ronnie. Kunin nyo na po yan, mga master. Oh. Hen po yan. Matured na po yan. Panalang po yan. Dito, meron pa po tayo dito. Ayan o, back to back opa. Ganda ng opa. Oh, olive green, oh. Opa line. Ayan. one seven. Out. Ay hindi, split opa yung isa. Split opa po yung isa, no. Ayan, one seven. Chat nyo si Kaoni sa presyo na ito, mga, mga master. Kasama na rin kulungan, patukaan. Dito may back-to-back par blue po dito. Back-to-back par blue, split opa. Tsaka etong turquoise na opaline. Opaline ba? Wait lang po ah. Ay, hindi po sila opa. Ay, ito opa tong isa. Ito opaline. Tsaka split opa yung kak. Ito back to back par blue. Ah, split opa tsaka opaline hen. Yeah, one seven lang din po. Kasama na po yung patukaan. At meron pa po dito sa kabila mga walang nest box, mga pinagpapares. Kaya P M U lang po si Kaoni sa price. Ayan po. Ayan, mga Ewing, Blue Opa, Opa Ewing. Tsaka itong mga parisan din dito, mga banded pair. P M U lang po sa price mga master. Wala kasing nest box to. Ayan, P M lang po kayo dito sa may gusto na itong mga to. Ayan, sa mga walang nest box. Ito, back to back op, ah, back to back personata po mga master. Oh. Ayan, nakikita nyo po yan, back to back personata. Banded pair na rin po yan, one seven lang po yan. Kasama na po nest box, patukaan. At itong par blue, ayan. Par blue, back to back opa. Back to back opa ni Kaoni, one seven lang din po. Kasama na po cage. Ayan, isang set na po yan, cage na po yan. Ito pa po. Ah, back to back opaline. Ayan, pair to pair. Ewing opaline po yan, mga master, mga ma'am, mga sir. Ayan o.
Yan, sa presyo nito kasama kulungan, patukaan, P M lang sa price. Sa mga walang ano, para mapag-usapan nyo po, no, mga master, mga ma'am, mga sir. At dito meron may kasama nest box, mukhang pares na rin to. Yan, dalawa. Alps one at saka ano naman to? Back to back na Alps one. Back to back Alps one to, mga sir, mga master, pares na rin po yan. Yan, P M nyo lang po sa price, Alps one. Pares na rin po yan, no. Sa mga gusto ng pamuster, ito, available to. Yan po, mga master. Bali, narinig nyo naman po lahat ng mga sinabi ko sa ibunan na to. At ito, available po dito sa mga gusto ng mga naghahanap. Meron po dito mga individual po ni Sir ONIE. Ayan, nasa flight. Ito po, available po ito, five hundred isa. Kaya, pili lang po kayo. Marami na pong umorder kay Sir ONIE ng mga ibon. Uh, mga na-deliver natin. Hindi lang natin na iba-vlog yung mga pinag-deliveran natin. Kasi yung iba ayaw magpa-vlog. Nahihiya. At dito pa, ayan, may mga karga po yan. Pero patsambahan na lang po sa mga makakakuha niyan. Kaya po mga master. Ito rin po. Ayan, ito rin po mga master. Oh, mga opaline. May mga karga split pail, post pail. Ayan, yung iba dyan, may mga ino rin na line. Ayan, available din po yan. Tsaka to. Ayan, nakikita niyo yan. five hundred lang po each. Mga matured na po, mga panalang na po halos to mga master. Ayan, oh. Meron pa po dito mga Opa Perso. Ayan, oh, green Opa Perso, available din po yan. Tsaka yung violet Opa Perso. Ayan, oh. Kung nakikita nyo po. Yan. Yan. Yan, mga normal perso yung dalawa dito. Yan. Bali, meron pa po dito. Ah, ito, ino to. Mukhang naka, nakachamba dito makakuha na ito, ah. Ayan, oh, napakaganda, oh. Ah, green, green Opa Pastel. Ayan. Green Opa Pastel. Out na lang sa Opa to. Back to back. Far Blue tsaka Green Opa Pastel. Napakaganda ng kulay nito mga master, no? Kasama na rin cage yan. one seven. Ayan. Dito may mga individual din dito ng mga Opaline. Maraming green. Ah, five hundred isa. Ayan. Yung mga ano natin. Binibidyo natin. Mga budget mail. Huwag tayo sasabay sa mga mamahalin. Uy. Nakawala. Aray, sakit ng likod ko. Sumabit yung likod ko sa kanto na lamesa. May nakawala na ibon. Ayun. Nakalabas. Nakaalpas po mga master, no? Huli natin yan. Ayan, o. Buti na lang, naka-close yung ano.
<laughs> Alpas yan, alpas. Ayun siya. Hindi natin mahuli to ah. Uy, pahuli ka na. Papahirapan mo pa ako natin. Back to back Ewing Opaline. Yan, one seven din po yan. Pinahirapan pa tayo. one seven po yan, parisan. Kasama na rin kulungan, cage. Ang ingay na tuloy ng mga ibon. <laughs> Ang ingay nila. Ayan, oh. Uh, so nga, babalik tayo doon sa kabila, no? Titignan natin yun, update din natin yun sa kabila. So, yan po yung mga ibon nandito. Yan. Ito po yung mga available dito na ibon ni Sir Ronnie. Ayan, o. Ayan po mga master. Uh, lipat tayo sa kabila. So, bali ito po, no? Uh, split opa, tsaka split opa pala, par blue split opa, tsaka ano to, green opa Ewing. Ayan, banded pair na rin po yan. Isang set na rin po yan, no? Ayan, kung nakikita nyo po yan, isang set na po yan. one seven din po yan, mga master. At meron pa po dito. Kabila. At dito po tayo. Palalabasin lang po natin yung ibon sa loob. Green Opa Pale, eh, ay di yan. Ah, ito, isa lang po pala itong laman na ito. Ah, Parblo Opa Pale. Ayan, Parblo Opa Pale Hen po, mga master, sa mga gusto nito. Ito, available to. Ayan o, Parblo Opa Pale Hen. Ayan, kahit eight hundred lang po yan. Or, oh, eight hundred lang po. Out na po yan ni Kaoni. eight hundred lang po, out ni Sir Ronnie. Kunin nyo na po yan, mga master. Oh. Hen po yan. Matured na po yan. Panalang po yan. Dito, meron pa po tayo dito. Yan o, back to back opa. Ganda ng opa, oh. Olive green, oh. Opaline. Ayan. one seven. Out. Ay hindi, split opa yung isa. Split opa po yung isa, no. Ayan, one seven. Chat nyo si Kaoni sa presyo na ito, mga, mga master. Kasama na rin kulungan, patukaan. Dito may back-to-back par blue po dito. Back-to-back par blue, split opa. Tsaka etong turquoise na opaline. Opaline ba? Wait lang po ah. Ay, hindi po sila opa. Ay, ito opa tong isa.
Ito, opaline. Tsaka split opa yung kak. Ito, back to back par blue. Ah, split opa tsaka opaline hen. Kaya one seven lang din po, kasama na po yung patukaan. At meron pa po dito sa kabila, mga walang nest box, mga pinagpapares. Kaya P M U lang po si Kaoni sa price. Ayan po. Ayan, mga Ewing, Blue Opa, Opa Ewing. Tsaka itong mga parisan din dito, mga banded pair. P M U lang po sa price mga master. Wala kasing nest box to. Ayan, P M lang po kayo dito sa may gusto na ito mga to. Ayan, sa mga walang nest box. Ito, back to back op, ah, back to back personata po mga master. Oh. Ayan, nakikita nyo po yan, back to back personata. Banded pair na rin po yan, one seven lang po yan. Kasama na po nest box, patukaan. At itong par blue. Ayan. Par blue, back to back opa. Back to back opa ni Kaoni, one seven lang din po. Kasama na po cage. Ayan, isang set na po yan, cage na po yan. Ito pa po. Ah, back to back opaline. Ayan, pair to pair. Ewing opaline po yan, mga master, mga ma'am, mga sir. Ayan, oh. Ayan, sa presyo nito kasama kulungan. Patukaan, P M lang sa price. Sa mga walang ano, para mapag-usapan nyo po, no, mga master, mga ma'am, mga sir. At dito meron may kasama nest box, mukhang pares na rin to. Yan, dalawa. Alps one at saka ano naman to? Back to back na Alps one. Back to back Alps one to, mga sir, mga master, pares na rin po yan. Ayan, P M na po sa price, Alps one. Pares na rin po yan, no. Sa mga gusto ng pamuster, ito, available to. Ayan po, mga master. Bali, narinig nyo naman po lahat ng mga sinabi ko sa ibunan na to. At ito, available po dito sa mga gusto ng mga naghahanap. Meron po dito mga individual po ni Sir Oni. Ayan, nasa flight. Ito po, available po ito, five hundred isa. Yan, pili lang po kayo. Marami na pong umorder kay Sir Oni ng mga ibon na uh, mga na-deliver natin. Hindi lang natin na iba-vlog yung mga pinag-deliveran natin. Kasi yung iba ayaw magpa-vlog. Nahihiya. At dito pa, ayan, may mga karga po yan. Pero patsambahan na lang po sa mga makakakuha niyan. Kaya po mga master. Ito rin po. Yan, ito rin po mga master, oh, mga opaline. May mga karga split pail, post pail. Yan, yung iba dyan, may mga ino rin na line. Yan, available din po yan. Tsaka to. Yan, nakikita niyo yan. five hundred lang po each. Mga matured na po, mga panalang na po halos to, mga master. Yan, oh. Meron pa po dito mga Opa Perso. Ayan, oh, green Opa Perso, available din po yan. Tsaka, Yung violet Opa Perso. Yan o. Kung nakikita nyo po. Yan. Yan. Yan, mga normal perso yung dalawa dito. Yan. Bali, meron pa po dito. Ah, ito, ino to. Mukhang naka, nakachamba dito makakuha na ito ah. Ayan, no, napakaganda oh. Ah, green, green Opa Pastel. Ayan. Green Opa Pastel. Out na lang sa Opa to. Back to back. Parblo tsaka Green Opa Pastel. Napakaganda ng kulay nito mga master, no. Kasama na rin cage yan, one seven. Ayan. Dito may mga individual din dito ng mga Opaline. Maraming green. Ah, five hundred isa. Ayan. Yung mga ano natin. Binibidyo natin. Mga budget mail. Huwag tayo sasabay sa mga mamahalin. Uy. Nakawala. Aray, sakit ng likod ko. Sumabit yung likod ko sa kanto na lamesa. May nakawala na ibon. Ayun. Nakalabas. Nakaalpas po mga master, no. Huli natin yan. Ayan, oh. Buti na lang, naka-close yung ano. Nakaalpas siya, nakaalpas. Ayun siya. Hindi natin mahuli to ah. Uy, pahuli ka na. Papahirapan mo pa ako eh. Kaya pahirapan tayo ng kaibigan natin ah. Bali, dito tayo ngayon sa unang ibunan ni Sir ONIE. Ito po, update po natin to ulit. Yan. May mga split ino po dito. Napakadami split ino dito. Ayan oh. Lahat daw yan, may mga kargang ino yan. Ito, P M nyo lang si Sir ONIE sa price nito, mga master. Ayan oh. May mga kargang ino daw po ito. Ayan, kargang ino po yan. Yung Parblo, kursunada ko nga yan oh. Kursunada ko sana yung Parblo na yan. Ito, may mga kargang ino to. Lahat yan, kaya nakabukod po yan, mga master. Ino line po yan. Sa mga gusto mag-project Opa Lutino, ito. Available po yan. P M lang sa price nito, mga master. At dito, meron pa po dito. Buksan natin ulit. Para ma-update natin kayo, ma-update namin kayo sa mga presyo ng mga ibon ni Sir ONIE ng mga pang-out. Ayan. Back to back Opaline. one seven pair pa rin. Kasama cage na po yan. Package deal na po yan. Ito may mga, ito yung dilute. Ayan, Opa dilute po yan mga master. Yung Opa dilute po, dalawang libo na lang po yan isa. Ayan, P M lang Sir ONIE. Uh, may gusto. Ayan, dilute na back to back. Opa dilute po yan. Back to back. Ayan, dalawang libo na lang po isa niyan.
Ito ganun din, parisan one seven po. Kasama na po kulungan. Isang set na rin po yan. Meron pa po dito sa loob. Ayan. Depende po sa pag-uusap nyo. Magkakasundo kayo, eh, kayo na po bahala mag-usap ni Sir Ronnie. Ayan, mga parisan niya. Basta ito, mga parisan to, mga master, lahat po yan. May mga pares po yan. Kasama na kulungan. Kahit paulit-ulit tayo kasi okay na yung nauulit-ulit po natin. Ito daw po yung R F line. Yan po yung R F line. Ito, P M nyo sa price, ikaw ni. Ayan, R F line. P M nyo po sa price. Sir Ronnie, R F line po yan. P M nyo po sa price, mga master. Hindi po ano yung price niyan, kayo na lang mag-uusap. Ito po yung R F line. Dito po. Ah, napansin nyo, yung mga ikarga na ano, talagang iniiba ko yung ano, no. Ito, back to mag, back to back to back. Ah, move. Split tail. one seven na rin po yan. Yan, one seven back to mag, ah, back to back. Opaline na split tail na move. one seven. Ito ganun din. Back to back opa, one seven din po yan. Napakaganda ng Parblo na to ah. Ayan oh, ang ganda ng pagkayuwing niya oh. Ayan, ang ganda oh. Ito, ganda to. Maganda to mga master. Ito may gusto na ito. Ito, P M nyo, P M nyo lang po si Sir Ronnie. Napakaganda ng Parblo na to. Dito, meron pa po tayong mga normal. Yung mga normal. two hundred lang sa normal po mga master. Avail na po habang meron pa. two hundred lang po sa normal. Ito, meron ditong proven. Proven po na green perso tsaka violet personata. Ayan. Violet personata tsaka green personata. Proven pair po yan. Ready to breed na yan. Itlog na po ulit yan. Ayan o. Ayan. P M lang sa price si Kaoni, Sir Oni. Sa kanyang in-out na proven pair. So ito may available dito, brand new. Ito brand new kulungan, no. Kausapin na lang si Kaoni, oh. Sir Oni. Brand new po yan, hindi po yan nagagamit. Hindi pa po nagamit yan. Brand new po yan. Kasi nagpabili sa kanya yung customer. Hindi na kinuha, double cage na yung kinuha sa kanya, yung second hand. Kaya napabili si Sir Oni. Ayan, available po yan. P M nyo lang po sa price sa kulungan na yan kung magkano. So, bali po mga master, yan po yung update natin dito sa ibunan ni Sir Oni. Budget mail, panalo sa bulsa. Sa mga baguhan, naghahanap ng mga nahihirapan maghanapan, maghanap ng kulungan. Eto, meron na po kayong kulungan, may ibon pang kasama. Yan, sa mga gusto magpa-deliver, P M lang po si Kaoni, Sir Oni, P M lang po. Para may deliver po natin sa inyo yung mga gustong mga ibon. Yun po yung update natin sa ibonan na to. At Una sa lahat, maraming maraming salamat at huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakishare na rin po ng ating channel. At paki-follow na rin po ang ating Facebook page at saka Facebook sa aking account. Yun po mga master, maraming salamat.